Jake Cuenca and Chie Filomeno, inamin na plano ulit nilang mag out of town with KimPau. Matapos aminin ng dalawa na madalas silang lumabas na magkakasama, support kung support si Jake Cuenca. Alam niya kasi na bagay na bagay ang dalawang kaibigan. Gusto niya rin na sumaya ang dalawa. Ayon nga sa ibinahaging komento, I understand Jake Cuenca's comments about Kim. Talaga naman mahirap that time ang sitwasyon ni Kimmy na broken-hearted. Being such situation masakit. Ma-weak tayo at feeling down. Pero si Kim is still going onto her responsibilities as leading lady and still brought up her active and lovely feeling to the whole cast. Work iyon. Same sa work namin, may rules rin na do not bring your personal problem to the office. Basta, nakakatuwa din na nandun si Paulo Avelino. Noong panahon na hirap si Kim Chiu, hindi nang iwan sa ere. Naging masaya ito. Ayon pa sa isang komento, sila talaga yung mga artistang professional sa craft nila. Ito yung mga artista na dapat tularan ng mga bagong artista ngayon. Kim, Paulo and Jake, isa sila sa mga maraming disciplined artists. Magkakaibigan din sila at suportahan. Solid kung solid. Kahit nga hindi na usapang trabaho, e palagi pa rin na magkakasama. Ganyan ang tunay na magkakaibigan. Nawa, maging best man nga ni Paulo Avelino.